Time viewers mga idol na mayroon daw siyang mixer pero walang input na mapaglagyan ng kanyang DVD player kung saan daw ang connection. So anong mixer ba yan idol? Bakit walang line input signal ano? So dito kasi sa ating mixer dito idol, itong line signal na to o input natin sa ating bawat channel, ito yung mapagkonekan natin ng ating source mula sa DVD player, laptop, cellphone. So dito tayo mag-connect sa ating 6 and 7 kahit sa 1 to 5 to 7. So ang pinagkaiba lang nito, itong line input ng ating channel 1 to 5 katulad nito. So kahit isa lang gagamitin natin dyan, magkakaroon ng stereo out or output itong left at saka right channel ng ating mixer. Hindi katulad na naka 6 and 7 tayo dito, kapag ang source natin ginamit natin ay isa lang dito sa 6, ang output lang nito mayroong output yung left channel, ang right wala. Kung mayroon na tayong nilagay dito sa 7, sa magkakaroon ng output itong right channel. Yan ang pinagkaiba siya idol ano, mono input itong ating 6 and 7. Pero dito, itong 5, pag 1 to 5, ang connection natin dito, magkakaroon ng dual output or stereo output itong left and right channel, magkakaroon ng output yung ating mixer. So yung pinagkaiba, kahit isa lang gagamitin natin dito sa ating 1 to 5, magkakaroon tayo ng dual output. So katulad nito, ito yung nanggagaling sa ating DVD player. So dalawa ang ating ginagamit dito, katulad nito. So kaya dalawa ito, kailangan natin ito sa mono input dito sa 6 and 7 para magkakaroon ng signal yung ating dual channel. So, halimbawa niyan, pag nag-volume tayo dito, so alisin muna natin yung, i-off muna natin yung ating amplifier kasi malakas itong ating sound. So magpailaw lang tayo ano. So ipakita lang natin dito yung ating indicator. So magdagdag tayo ng gain para makita natin dito yung ilaw. Ayan. So kung napapansin nyo idol ano, dalawa yung ating output. Ayan. O yung signal natin na pumapasok. Mayroong ilaw yung left at saka right. Pag inalis natin itong 7, katulad niyan, napapansin nyo isa na lang naiiwan kasi naka mono input tayo. Ayan o. Pag binalik natin itong 7, saka magkaroon siya ng output itong right. Pag inalis natin itong 6, ayan. So isa na lang din ang mayroong signal yung right channel dahil wala itong 6. Ayan idol ano, kaya mono siya ang tawag dito, 6 and 7. Kailangan may signal input o input tayo dito sa 6 and 7 para magkaroon ng output itong dalawang output natin. Hindi katulad dito sa ating channel 5. Halimbawa gagamit tayo dito sa channel 5, isa lang. So itabi na lang natin ito. Pag nag-volume tayo dito ng fader, dalawa po yan. Ayan. Ganoon din dito sa ating 4. Pag nag-volume tayo dito sa ating 4, dalawa din yan. Alisin natin itong 5. Ayan, meron pa rin output na dalawa. Ngayon, pag nilagay natin ito sa 3, volume, may dalawa pa rin tayong signal na pumapasok, ano? Ayan. So, yan idol ang pinagkaiba dito sa ating mixer. Ayan. Channel 1 tayo.
Ayan. Pag mono, gagamitin natin dito sa 6 and 7 ang connection natin. Kaya dual ito ang ating 6.35. Ganun lang siya idol, kahit anong mixer, basta line input magagamit natin yan sa ating source. Ito naman ang insert idol, ito, magagamit natin ito sa reverb. Reverb ng ating isang channel. Pwede din tayo gumamit dito ng equalizer dito sa insert na to. Ayan. Ang insert sa 1 to 5 lang. Yan, pwede tayo gumamit dito. Per channel po ang connection nito. Pag may ginagamit tayo dito ng equalizer, channel 5 lang ang mayroong connection sa ating equalizer. Ganun siya idol, ano, individual yung paglagay dito sa ating insert. Pero hindi natin ito madalas ginagamit dahil ang ating equalizer ginagamit natin sa main output na dito ng ating mixer para dadaan yung ating microphone at saka music dito sa ating equalizer pag dito tayo naka-output sa ating output.